Hello mga amiga! Nandito tayo sa Bohol. At charan, abot lang. Ito yung mangga na tinanim ko na umalis ako dito sa amin ay wala pang bunga. First time ko makakain ngayon. Kasi ang dami, natsimpuhan na nandito kami tapos ano, madaming bunga. Ayun pa doon mga amiga, ang dami. Ang dami talagang bunga. Ay, grabe. Daming bunga. Abot lang. Oh. Ayan mga amiga, oh. Ay, ang daming bunga. Ayan, dami pong bunga. Ayan, ang baba lang. Dito. Mayroon din dito sa kabila. Nanguha sila ng duhat. Ang dami daw hinog. Duhat ba yan? Lomboy. Duhat nga. Ay, ang daming bunga. Ang daming bunga. Ay, ay, ang dami. Ang dami. Ay, tabi po. Ako po, taga rito po ako. Dito po ako na lumaki. Ito, oh, sungkitin na lang natin. Mahulog ka, Joy, ah. Tapos, daming bunga ng mangga. Ay, may baboy din eh. Uy! Grabe, naabot lang mga bunga. Grabe. Sobrang daming mangga, mga amiga. Ito ay dilaw na mangga. Dilaw na mangga ito. Hindi to, ano, pero matamis siya. Yan, nanguha sila. Makyat, oh. Mahulog ka, oy. Ingat, ingat. Ay, ang daming bunga. Ilagay mo na lang sa damit mo. Dapat may dala kang ano. O, yan ang mga amiga. Ang sarap niyan. Ay, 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 grabe. Go. Durog na. Ito yung palayan namin na natuyo na sa init. Grabe init dito, sobra. Wala na. Dati ay hindi mawala ng tubig yan. Ito oh. Uy, ang sarap nito mga amiga. Itong duhat na to ay tinanim din yan. Hindi ko alam kung sino nagtanim pero nandyan na yan nung maliit kami. Si tatay yata o nanay ko. Kasi ito yung aming bakuran. Dito yung bahay namin. Ito yung niyog na to ay ninakawan namin ng bunga. Galit na galit yung tatay ko pag umalis ang tatay ko, na ninakawan na ng bunga to. Diyan yung bahay namin. Ito ay bakuran namin yan dyan.
Pag nandito ako, nandito yung mga alaala namin. Ngayon, mga babuyan na ng pamangkin ko. Mas malapit lang. Ayun yung balon. Ang balon na yan ay ako ang naghukay dyan. Naglalaro lang kami nung una namin tira dito. Naglalaro lang kami tapos hinukay-hukay ko dyan. May bukal yon. Hukay-hukay. Tapos yun, ginawa na naming inuman. Diyan na kami nag-iinom, nag-iigib. Tapos gumawa na rin sila ng tatay ko, gumawa ng liguan dito. Tapos ginawa ng ano ng barangay yung poso. Pero dati nung tumira kami ay walang mga puno ng ganyan. Walang ano, ang damo dyan ay parang ganyan. Walang kapuno-puno. Ganyan lang yung damo. Damo lang ngayon. May mangga din kami doon. Natumba yung mangga kung saan nahulog ang tatay ko. At yun ang ikinamatay ng tatay ko. Yan. May pispan tayo doon na wala ng tubig. Init mga biga. Grabe ang init. Oh, oh yan. Isahod niyo ganyan. Uy, karaming bunga. Kung saan-saan ka pumupunta. Oh, ang daming bunga. Oh, sasarap. Matamis siya mga miga na malalaki.
Perfect siya, be. Perfect.
Ingat kayo dyan. Marami tayong prutas. Marami tayong prutas na. Ito, ano to, ay, ito yung masarap sa manok. Wala naman tayong manok. Sinampalukang manok. Ito. Grabe. Ito yung masarap sa manok. Sinampalukang manok. Oh, ganito. Puti talaga lahat. Ito yung masarap sa manok. Oh. Sinampalukang manok. Uy, sarap nito. Kanino naman tayo bibili ng manok? Ito yung ano, kukuha ka dito tapos sinampalukang manok. Kasi ano siya, bagong dahon. Oh, sarap to sa sinampalukan. Uy! Sarap, mabango, amoy ano. Mayroon kaming ano, itong suha ay ano na to, sampalok na to ay, hindi ko alam. Ngayon ko lang, tinanim na siguro ng nanay ko. Iyang baboy natin, oh. Pamangkin ko yan. Yan sa amin. <laughs> Ang init dito ay sobra. Ay, like, huwag kang magbilad. Dito tayo sa mangga-mangga. Hinog ka na ba? Oh, ang sarap nito sa sinampalukan, mga amiga. Ganito talaga yung sinampalukang ano, manok. Ganito yung dahon. Masarap to. Tapos, tayo ng mangga. Ito. Hilaw. Gusto ko yung hinog. Yan, oh.
Ito ay dilaw, manggang dilaw to pag nahinog. Bango. Bango. Ah. Tamis. Matamis na maasim. Ah, maasim kayo niya. Kumain sila ng ice cream.
Naanap sa sinukod nila din na ilahan ko.
Uy, tingin sa dito. Picture tayo. Oh.
Sinali mo sa kuya mo.
Ay, oo nga. Mamaya, mag-picture-picture pa man ko.
Sigin mo. Hihilit.
Ayun, oh, kumakain ng ice cream.
Duwa ko tanda. Ha? Duwa tanda. Kauban niya bilino kontra.
Hello, mga amiga. Punta tayo sa naglilitson. Sasakyan to ng kapatid ko. Ito yung sinasakyan namin pag biyabiyahe dito. Ay! Yung kanin, ipasok na natin. Dito kami nag-videoke sila dyan kasi ang init pa dun sa kabila. Diyan sila. Woo! Ayun ang lechon yawa. Dito tayo sa gubat. Lupa pa namin dyan. Ayan. Gandoon, lupa namin. Gando sa baba. Tapos dito tayo sa lechon. Aray, tusok man. Dito tayo. Aray, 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 aray. Uy, lechon na, uy.
Delikado to. Delikado to kay Dai Datong mangga.
Picture tayo. Aray ko.
Ibanggaan sila. Ano yan, kuya? Wala yung hapdi ng balat.
Aray.
Kasi, pati tiyan niya umitim.
Di pa nakarating ng dagat. Namula na.
Isang buwan pala dito, baluga. Nagkukap siya, nagkaos.
Kagabi, day, kahapon na dito tambay kami, tinan mo, oh. Kapdo sa, oy.
Kainit.
Sa init. Doon ba, doon tayo sa gilid?
Hindi naman kami nabibilad eh. Ba't, ano?
Yung hangin ang nakakaitim eh, hindi naman yung init.
Half day ang ano. Eh, ba't sila?
Mga amiga, fiesta na po dito sa amin. Kaso may music. Ayan po yung bahay namin, di pa tapos. Wala pa yung bintana, hindi pa nagawa. Fiesta po dito sa amin. Itong araw na to yan. Sa aming tabi, ayan ang litson.
Ay, litson.
Nagawa na ang litson. Naluto na. May music po mga amiga, kaya hindi tayo malakas po yung music. Video okay.
Ay!
Ayan, ayan ang laki ng baboy.
Thank you mo Kaya
Laki ng baboy sa
Yana ra oh.
Dako man di no?
Oh, ba, eh, ano mo?
Ay, mali-mali.
Ay,
Ayan, nagawa na
Ay,
iba.
Tikman na namin.
Asan ba si Manoy?
Oh, dapat ano.
Ayan, tikman na namin. Tikman na kusina, mga amiga, wala pa nagawa.
Ay.
Italong na, italong. Asa mas Manoy?
Kulang.
Noy, ikaw magkuhan dito.
Wala tapos.
Ha?
Ayan.
Ikaw magkuhan.
Kasing laki lang, kasing laki lang, laki pa sa kanya yung litson.
Sarsa. Walang sarsa.
Unang
Oh, basta mag-iwan lang
Eh, hindi mo ko yan na.
Noy.
Sa video ko kaya hindi tayo magsalita.
Baka
Ayan, lechon, lechon. Laking baboy.
Uy, kuya.
Lagyan din ng atsara.
Lechon.
Litson, yawa.
Isang lalaki.
Mainit.
Ayan. Tapos na namin, di pa tapos. Parang piyesta pero may tapos na mga amiga, wala pa kami.
Kuya.
Ayan mga amiga. Tinadtad na po ang lechon. At marami ng bisita, mga kamag-anak dumating. Ayan, kanya-kanya silang grupo-grupo dahil naghihintay ng alak. Magiinuman mga yan mga amiga. Alak lang talaga yung pinunta nila dyan. Ayan. Hindi talaga kami maghanda, sa amin lang dapat yan mga amiga. Kaso dumating po yung mga kamag-anak. Di namin alam kung bakit nila pupunta sila dyan. Eh pag uwi namin, di naman kami nagsabi.
Ayan. Pero nagkasya naman yung ano, isang buong baboy. Niluto siya uli. Nung yung bandang ulo. Yun, niluto uli yan. Kaya nagkasya yung mga ulam. Nakapagdala pa kami pag uwi namin. Ganyan.
Kain tayo.
Iyo.
Ha? Oo, asa des iyo nga. Iyong kunukuha.
Ang tigas. Wala yung mayroon. May video din. Vlog ako.
Diyan mo sila.
Ay, siya na rin
Sabaw, paksiwon ko uban.
Posible ni mahurot niya eh.
Kanan.
Wala kanindot. Mga amiga, nandito tayo sa bahay ng pinsan ko. Bumisita kami. Tapos, ang daming mangga. Abot mo lang ang mangga. Mga amiga, oh. Abot lang.
Ang laki ba ng mangga?
Ang lalaking mangga, mga amiga, grabe. See, ang laki. Ang lalaki ng mangga. Mga amiga, oh. Grabe ang laki. Abot lang. Asa ra mas kuya? Ay, saan nas kuya? Doon ka, kuya.
Kuha palo.
Yan. Asa raman to? Yan. Okay. Kinsa man ni? Kinsa man ni? Kinsa man ni?
Aw, ako ang tambag no.
Oh, tingnan mo pa di. Sinundo lang niya yung
Kinsa man ni? Kinsa man ni? Gwapong lalaki. Uy! Si Di Di! Bye! Baliktad ba? Bye! Nandito. Patay na yung asawa niya. Ah, mag-anak, na siguro ang baji. Lakwachira. Woo!
Kinamagwangan na
Eh, si Laika.
Trabaho lagi ko, no? So kanang isa ako na ikaduha niya. Diba nakakuha?